Are you ready?
So hello guys, maayong hapon sa tanan. So for today's video ay ano, nakabili na po kami ng ulam namin for dinner sa bahay nila Simple Amory. So yun guys. So ayan na guys, bibili na po kami ng pork for ulam for tonight. So ayan na guys, tinitimplahan po siya. So masarap po ito. Gawin namin itong adobo for dinner for tonight. So ayan, naghanap po kami ng kinason or tahong para may sabaw ang aming adobo pork. So kailangan may sabaw po tayo guys para masarap ang ating kainan. At papunta naman po kami ngayon sa itaas ng aming market at doon kami bibili ng mga lamas or panakot para sa adobong pork at sinabawan. So ayan guys, bibili po kami ng lamas sa aming ulam na binili namin na karne. So bibili kami ng atsal. Hi, Migo!
Daunan dayon, Migo be. Yes lang.
Ayan, sari-saring mga paninda nila at mga gulay dito guys. Doon po ay na banda ay mayroong mga baligya na isda. Bombay ahos. Ayan na guys, uwi na po kami ngayon kasi tapos na po kami bumili ng aming ulam at ng mga lamas. So ang habi po ni Amore ay ng motor. Dito na po kami sa National Highway. Halapak!
Hello guys.
Nagwapaha ko dari nga side. So ayan na guys, ito na po ang ating pork na binili kanina sa market. So ayan, hihiwa, ginutad-gutad na po ni Miss Jupay ang ating pork for ulam for tonight. So ayan na guys. So ayan. Si Jupay po ang nagtutad.
So ayan guys, may tahong po tayo, tahong-tahong ni Carla. Tahong po guys, so ano po to siya kanang sabaw, sinabawan. Dahil naluluto na po ang karne namin na adobo. So dito naman po tayo sa tahong ni Carla. So ayan, yan po ang ating adobong pork. So ayan, so pinaparisan po siya ng sinabaw na tahong-tahong ni Carla. Ayan guys. So ayan guys, kakain na po kami guys sa aming dinner for today's video nga nagwapaha mi tanan diri nga balay. So kain na po tayo guys. Masarap pong ulam namin ay kinason na tahong at adobong pork, pork and beans. Ayan guys, ang tahong, ang pork. So, ayan. SimplyAmory nga nagwapaha.
Hello.
So, kain na po kami ngayon guys. Andito po ako sa kanilang house. Dito po ako mag-dinner kasi wala naman si @ohdeeva. So balag wala si Diva, laglag yapon ko. Ayan guys.
Kain tayo, guys. Tahong, guys. Ano sudan? Kay adobong karne, guys. Oh, di ba? So,
Kita ang Justin, no?
Wala mo guro sa kwarto?
Wala.
Wala, gilakaw guro. Wala man sad sa gawas. Pagpalod na ako.
Dito.
Gaguro sila mga BFF.